So for today's video, mga mare, ay isi-share ko na sa inyo kung paano nga ba i-lock itong paggawa ng basahan. At bago ko ipapakita yon sa inyo, mga mare, ay isi-share ko muna sa inyo kung paano nga ba maghabi. So anyway, eto nga pala yung ipinakita ko sa inyo sa last mini vlogs ko kung paano nga ba mag-umpisa. At tapos na pala ako dyan maglagay sa mga pako, mga mare, kaya ngayon ipapakita ko na nga sa inyo kung paano mag-umpisa sa paghahabi. Ang palatandaan natin dito, mga mare, ay dito sa pinakahuli or pinakadulo ay lalagyan natin ito ng lastiko or goma. Yes po, para pag mag-umpisa na tayo sa paghahabi, mga mare, ay hindi nga ito matatanggal at ipapakita ko nga din sa inyo kung saan tayo mag-uumpisa. Lahat ng side dyan sa pinakahuli, mga mare, ay lalagyan natin yan ng goma or lastiko. At nang nailagay na nga natin lahat ng lastiko, mga mare, at ang nagamit ko dyan ay tatlong lastiko, ay dito sa kabila naman tayo mag-uumpisa. Dyan sa screen, mga mare, makikita nyo yung kabuuan na nilagyan ko ng lastiko. So anyway, dito na naman tayo mag-uumpisa sa paghahabi, mga mare, para maturuan ko rin kayo kung paano nga ba ito. So anyway, dito nga pala sa pinakauna, mga mare, ay tatanggalin natin itong una-una na nakalagay dito sa may pako. Basta sundan nyo lang ito, mga mare, matututo talaga kayo sa paggawa nito. Pagkatapos naman dyan, mga mare, ay makikita nyo, ibababa ko yung isang tela para makapag-umpisa na tayo sa paghahabi. At dito rin sa gilid, mga mare, ay mag-iiwan din tayo ng isang tela. Basta dito sa pinakauna, mga mare, ay dadaan tayo ng isang tela bago nga itong dalawa. Sundan nyo na lang dyan sa screen, mga mare, matututo talaga kayo sa paggawa ng basahan. Dire-diretso lang tayo dyan, mga mare, at kung matapos tayo dito sa isa ay ibabalik rin natin sa may pako. At kung mailagay na nga natin ito sa may pako, mga mare, ay dahan-dahan din natin itong ibababa. Magbababa tayo ng dalawang tela dyan, mga mare. Pagkatapos, maghahabi na naman tayo ulit. Ganun lang yung proseso, paulit-ulit. Basta sundan nyo lang dyan sa screen, mga mare. Kung masusundan nyo yan ay alam nyo na talagang gumawa ng basahan. At yan yung kabuuan, mga mare, nung natapos na nga ako sa paghabi ng isa. So i-fast forward ko yan, mga mare, para matapos na nga tayo at mag-uumpisa na naman tayo sa pagla-lock. Masyado tayong matatagalan, mga mare, kung ipapakita ko sa inyo ang kabuuan ng paghahabi ko. Kaya ngayon, idediretso na natin sa pagla-lock. So anyway, eto na nga pala, mga mare, nung natapos na nga ako sa paghahabi. Makikita nyo dyan sa screen, mga mare, yung pinakauna at pinakahuli ay may allowance. At tatanggalin na rin natin itong goma na nakalagay, mga mare, dahil dyan tayo mag-uumpisa sa may pinakahuli na nilagyan natin. Yes po, dito tayo mag-uumpisa sa may pinakahuli na tela, mga mare. Dito tayo magla-lock. So makikita nyo dyan sa screen, mga mare, na dito sa may pangalawang pako ay tinanggal ko nga at dyan tayo mag-uumpisa sa pagla-lock. Tinanggal ko itong pangalawa at pangatlo, mga mare, at ipapasok natin itong pangatlo dito sa may pangalawa. Panoorin nyong mabuti, mga mare, kung paano ko nga ito Tinirintas. Yes po, dahil parang tirintas na nga ang kalalabasan neto, mga mare, pag matapos na nga tayo sa pagla-lock. Paulit-ulit lang yan na proseso, mga mare, magtatanggal tayo ng isang tela, ipapasok natin dito. Anyway, dito nga pala sa pagla-lock, mga mare, dahil hindi nga pwede na kamay lang yung gagamitin natin dito, ay gumawa nga pala yung asawa ko ng tinidor. Yes po, itong tinidor, mga mare, ay ginawa ng asawa ko para may pang-hook nga tayo dito. Para hindi na nga kami bibili ng para sa ganito, mga mare, ay ginawa na lang ng paraan ng asawa ko at itong isang tinidor ay ginawa nga niya at makikita nyo dyan sa may screen. Kaya para hindi na nga tayo bibili ay ganyan lang din yung gagawin nyo. At dyan sa ginagamit ko na tinidor, mga mare, ay malaking tulong din talaga sa atin to para hindi nga tayo masugat dito sa may pako. Alalayan na lang sa isang kamay natin, mga mare, para hindi nga din tayo mahirapan. At syempre, mapapabilis din ang paggawa natin ng basahan, mga mare, dahil hindi na nga tayo magkasugat-sugat dito sa pako. Pero kung may pambili naman kayo sa ganyan, mga mare, ay pwede din naman kayong bumili. Basta itong sa akin ay gawa lang ng asawa ko. So ganyan lang na proseso, mga mare, paulit-ulit hanggang sa maikot nga natin itong basahan. At ipapakita ko na rin sa inyo dito sa pinakadulo ay ating itatali. At dyan sa screen, mga mare, ay makikita nyo tapos na nga ako sa pag-lock, kaya itatali na nga natin ito. So anyway, patapos na nga rin ako sa aking mini vlogs, kaya sana'y may natutunan kayo sa paggawa ng basahan. At kung may hindi kayo naiintindihan or may tanong pa rin kayo, mga mare, ay pwede kayong mag-comment dito sa aking mini vlogs. So anyway, hanggang dito na lang muna, mga mare, at sana'y suportahan nyo pa rin ang mga susunod kong mini vlogs. Mami Jenjen po, maraming maraming salamat. God bless!